Good morning mga farmers. So ito video po, short po na video po natin. So ito po yung mga tanim ko dito sa aking uh, garden. Garden ng amo ko. So pakita ko po sa inyo yung mga ano, kamatis na bunga po ng kamatis. Yan po mga farmers. So, uh, nagtataka po kayo ano, napakalit po na paso oh. Ayan. Dalawa po yung ano, nakatanim po dito pero tingnan niyo po. Ang lalaki po ng mga bunga po niya. So na-find out ko sa ano, sa kamatis po na ito. Ang dali po siyang tumubo, madali po siyang uh, mapabunga at maparami ano. So ang dali po nilang itanim ito. Ito po ay binili ko po sa palengke, yung kwan po doon, mga binibili po sa palengke nila dito sa Hong Kong. At kinuha ko yung buto niya pag ginagamit ko na yung kamatis. So ganyan po siya, ang dami pong bunga. Pero itong iba kasi maliliit. Pero usually, yung una kong pinakita sa inyo, malaki talaga. Dahil ganun talaga siya kalaki. Yan, dami oh. Maliliit pa yung mga yan kasi lumalaki pa lang siya. So, yan. Ito yung isa pa oh, mga farmers. Ayan. Kita nyo, lalaki ang bunga, no? Kahit saan ka tumingin dito, may kamatis. Yan, oh. Sa ilalim ng bougainvillea, meron din. Yan. Ayan, bunga. Tapos dito sa likod natin. Ayan oh. Oh, meron din, no. Oh, farmers, andito. Ano to? Paso ng ano, ng ano tawag nito, yung pinaglagyan nila ng ano, ng mga bulaklak. So, yan. Ang daming bunga oh, mga farmers, maliliit pa. So, ang dali pong itanim itong kamatis po na ito. Na-miss lang ako magtanim kasi nga hindi na sila bumibili ng buto. Yung seedlings talaga. Ako na ang bumibili ng bunga niya. So nilalagay natin lang sa ano, sa mga paso, pinapalaki natin yung buto tapos tinatanim ko. Kaya mga farmers, oh. Ayan, daming bunga, no? Oh. Kahit saan ka tumingin dito, maraming kamatis. So meron din akong tanim po dito na ito, coriander. Oh. Tsaka parsley. Yan. Tapos i-share ko sa inyo yung sikreto ng kamatis na tinatanim ko. Ano naman yung sikreto ng ginagawa ko, ano? Sample ito, bata pa mga kamatis to. Yan. So ang ginagawa ko, sample ito. Ito na lang isa. Ito na lang. Kukulit. Ito po mga farmers, nakita nyo may mga tumutubo po, ano? Yung ganyan na, oh. Mga tawag nito, yung mga sanga. Pero dito sa baba. Itong ganito, kinukuha ko yung ano niya, yung yung pinuputol ko po siya at ang ginagawa ko, tinatanim ko. Meron akong sample dito na ipakita sa inyo.
Ito, bagong lipat ito mga farmers. So halo-halo, may patatas, may kamatis, may coriander. Yan. So ito ang ginagawa ko, pinutol ko yung sanga po niya, tinanim ko. Ayan o, okay naman siya. So natry ko na kasing paramihin yung kamatis na hindi ako nagpapatubo ng buto minsan. So ganyan ginagawa ko. So yan, lalaki siya, mamumunga. So ganito yung mga baguhan ko. Yan. So yung diskarte ko sa kamatis para mabilis magparami. Ayan o, ganda o, mga farmers. Ito, hindi natin kalimutan na ano, fertilizer eh, kahit once a week lang. So ito, kalalagay ko ng fertilizer kanina, uh, tinanim ko ulit. Ay diniligan ko ulit. So halo-halo po siya. Ito, nasa bilang pa lang nito, nasa ano na, flowering stage na po siya eh. Oh. Yung kamatis po nito, bago pa lang. So marami ako dito. Tingnan natin dito, mas marami. Yan, mga tanim ko iba, sunflower. Tapos ito, nag-ani na sila. Ito, binigay lang sa akin. Uh, labanos. Kapaso. Tapos may kamatis na naman dito. Tapos dito, ito yung namumunga na ng marami. Yan. Uh, farmers, oh, ang dami oh. Oh. Kahit saan ka tumingin, daming bunga. So, yan, tuwang-tuwa yung amo ko dito. Kasi ginagawa tong building at uh, kinum, kum, uh, pinagtabi-tabi ko yung mga ano, kamatis. Kumbaga, inayos ko. Kahit saan ka tumingin, maraming kamatis. Yan. So, mas maganda to kapag hindi nat natapos na dito sa taas. Ang dami oh, bunga. Marami na rin hinaharvest. Yung mga kunyang dito, nag-uunahan para kunin. Pero ako namimitas, binibigay ko na lang sa kanila. Baka kasi masira po yung ano, tanim po natin. Ayan oh. Halata na may pinagkuhanan oh. Oh, diba? Yan, laki. Oh, ang dami. Doon pa doon. Yan. <laughs> Ito naman yung seedling po natin. Yan. Oh. Seedling natin. Kinuhanan ko ng iba. Kamatis pa rin yan. Ito naman yung bagong tubo. Ay, bagong lipat pala. Transplant natin. Kamatis po yan. Tatlo sa isang paso. So, yan. Marami akong alaga dito. Mga ano, natutuwa sila dahil kumpleto. <laughs> Magulay-gulay. So, yung mga farmers, uh, pinakita ko lang po sa inyo yung ginagarden ko dito sa aking amo. Ayan. Meron pa dito para ano yung mata nyo. Oh. Ayan, bago. Ito binili nila. Transfer ko lang dito sa malaking paso. Ayan. So yan mga farmers, uh, yan lang yung tiktik mo sa kamatis. Pagtatanim ng kamatis. So, napaka-green ng dahon, no?
So, ayan, kamatis din po yan. Ito naman yung rose na ano, native na rose. Yung maliliit niyang bulaklak. Uh, so, ito yung trabaho ko. Houseboy, gardener, hardinero, halo-halo. Mga sili natin mga farmers. So, so yan. Yung technique po sa kamatis na ginagawa ko. Gawin nyo ito mga farmers. Mabilis lang magparami ng ano, kamatis. So, yan. Maraming salamat. Hanggang sa muli po. Bye-bye.